Malinis at quality ba ang hanap nyo? Tara na dito sa Genesis Auto Salon.
Wala ka pa bang approval? Halika, tulungan kita. Punta ka lang sa Toyota Silang, hanapin mo ako. 5K down payment sa Vios.
Our new Vivo V35 available installment via credit. Just present one valid ID, then down payment.
Motor ba ang hanap mo? Tara, inquire na!
Plywood ba ang hanap nyo? Walang problema. Available din yan sa at Arnarbaez Trading. Kaya ano pang hinihintay nyo? Avail na kayo.
Gusto mo ba ng t-shirt katulad nito? Doraemon na galit? Ano pang hinihintay mo? Magpuso ka lang sa video na to at i-share para magkaroon ka ng chance na manalo ng t-shirt na ito.
Semento ba ang hanap nyo? Walang problema. Available yan sa at Arnarbaez Trading, Republic Cement, the number one cement. Avail na!
Buy one get one in Shopping Center Plus. Visit us at 3 days on April 19 to 31. Tara na! Manubit is mga puno po.
Matibay na cellphone ba hanap mo? Ito, X9B, pwede mong pukpok sa ulo mo. Dito lang yan sa SM North EDSA.
Hello ma'am, sir, naghahanap ka ba ng panlinis ng bahay mo? Ito na yon! 2-in-1! My brusher, my dryer! And where? There's more! Naka 20% discount po tayo ngayon, ma'am, pag nag-avail ka ng flat mop up to April 1 hanggang April 31. Ano bang hinihintay mo? Pumunta ka dito sa Ace Hardware Baguio. Come and visit. See you there!
Big smartphone ba ang hanap nyo? Dito lang sa Lucky Star sa San Francisco, Agusan del Sur.
Hello ma'am, sawa ka na ba sa pagiging mataba at gusto mo ng sumexy? Perfect! Ito na yon! Power Blender brought to you by GML 20% and free two bottles!
Ang hirap kumita ng pera. Alam ba naka zero down payment ang Mirage ngayon?